Bea Alonzo isinuot muli ang engagement ring ni Dominic Roque. Ang engagement ring ang unang napansin ng mga netizens sa video ad na ipinost ni Bea Alonzo sa kanyang social media ngayon, kaya maraming mga netizen ang natawa at kinilig dahil patunay raw ito na maayos at nagkabalikan na sila ni Dominic Roque. Ngunit ang katotohanan sa video na ipinost ni Bea ay isa itong old video na noon pang hindi pa sila hiwalay ni Dominic Roque. Ayon naman sa mga fans, kahit na lumang video ito ay paniguradong alam naman ni Bea Alonzo na magiging sentro ito ng usapan dahil makikita nga na suot nito ang engagement ring, kaya bakit pa ito ipinost muli ng aktres kung hindi sila maayos ni Dominic Roque. Maging si Dom ay pinatunayan na rin naman na nagkabalikan na sila ni Bea Alonzo dahil sa patuloy nitong paglalike sa mga larawan at video ni Bea. Naibalita na nga sa ilang social media news na together again na ang showbiz couple at ngayon ay pinipili na nilang hindi na isapubliko ang kanilang pagbabalikan. Kung totoong nagkabalikan na nga ang dalawa, ay patunay lang ito na nagtagumpay si Dominic Roque sa patuloy nitong panunuyo kay Bea. Una nang ibinalita ni Ogie Diaz na nagkabalikan na raw ang showbiz couple at ngayon ay pinili na nilang hindi na isapubliko ang kanilang relasyon matapos silang maghiwalay. Ibinalita ni Ogie Diaz na may mga source itong nagsabing palagi raw nakaabang si Dom sa labas ng bahay ni Bea Alonzo at may nakakita raw ng sasakyan ni Dominic. May isang source rin na nagsasabing nakitulog pa si Dominic sa bahay ni Bea Alonzo at sa sofa nakatulog si Dom. Ibinalita rin na minsan ay natutulog na muli si Dominic Roque sa bahay ni Bea Alonzo.